May kukunin akong package dito sa Jean Coutu. Mahangin. Maganda yung weather. 14. Plus 14. Kaya lang mahangin mga dre, no? Ito yung package ko mga dre, no? Na kinuha. Bumili ako ng charger. Wireless charger para sa 3-in-1 kasi mga dre, no? Sa cellphone, sa relo, tsaka sa ano, sa headset. Para hindi makalat sa wire mga dre, no? Mamaya mga testing. Hindi pala ako nakapasok ngayon mga dre, no? Anong araw ba ngayon? Miyerkules. Martes kahapon, sumama yung pakiramdam ko. Hindi ako nag-Uber, tapos yun, hanggang kinaumagahan. Hindi na ako nakapasok mga dre, no? Kasi masakit yung lalamunan ko eh. Tonsillitis. Fast charger. Iniisip ko mga dre kung mag-Uber ako ngayon. Ay hindi, naka-online pala ako sa Uber, no? <laughs> Sabi ng katawan ko, ayaw mo magpahinga, ha? Bigyan nga kita ng sakit. Yun. Gawa siguro ng ano mga dre, ng panahon, no? Parang kasi, nagpapalit na ng panahon eh. Napakaaga pa nga para sa ano, para sa spring. Pero napakaganda na ng weather. Sa pagkakasakit ko na to mga dre, magkano yung nawala sa akin for one day? Kulang-kulang $300. Kaya magastos magkasakit mga dre, no? <laughs> Magastos in a sense na mababawasan yung kita mo. Sana bukas makapasok na ako. Kasi wala na akong ano eh, wala na akong vacation leave mga dre, no? Kasi yung vacation leave namin, nagre-reset yon every April 1st o May 1st. Tapos wala kami sick leave. Mga dre, yung channel namin na Spot Pinoy, no? Kasama namin si Ina Andolong, na dating reporter ng CNN sa Pilipinas, mga dre, no? Labas na po yung unang video namin. Ang title po nun ay Life Before Canada, mga dre. Bago kami nagpunta sa Canada, ano ba yung sitwasyon namin sa buhay? Ano ba yung sitwasyon ko sa buhay? Kung gaano ba kami naghihikaw sa hirap, mga dre, no? Nakalabas na po yan sa Spot Pinoy, mga dre, no? Tapos may nag-comment po doon, Rice and Mark, you don't deserve to be with Ina. Hindi kayo bagay mag-host dalawa. <laughs> Totoo yan mga dre, no? Yun yung pakiramdam ko, ha. Kasi nga, sabi ko kay Mark, si Ina lang yung professional sa aming tatlo. Kasi kami parang ano lang naman kami, di ba? <laughs> Parang self-proclaimed lang kami na ano eh. Mga vlogger lang kami mga dre, no? Sagot ko nga sa kanya, yan din ang nasa isip ko. Tapos sabi ni Mark, sa tingin ko nga, tama ka. <laughs> Totoo naman mga dre, no? Mga dre, check niyo po yung podcast kung di niyo pa napapanood. Nakakatuwa po yun. Tsaka at least po, Baka sakali na malibang kayo, hindi man kayo makapulot ng anumang aral, eh malibang po kayo dun sa pagkikwentuhan namin o pag-uusap namin tungkol sa buhay namin before Canada. Naitanong ko nga kay Ina kung gaano naging kahirap yung pagdidesisyon niya na iwanan yung isang magandang trabaho sa Pilipinas para pumunta sa Canada, samantalang alam niya naman na pagdating niya dito sa Canada, kumbaga hindi sigurado kung makakakuha siya ng propesyon na gaya ng ginagawa niya sa Pilipinas at magsimula uli sa zero gaya ng sinasabi ng iba mga dre, no. Meron pala kaming ano doon mga dre, no, kumbaga sikretong inilagay na kung saan pag pinanood niyo yung video mga dre, no, there's a chance na manalo kayo ng papremyo galing kay Mark. <laughs> Galing kay Mark Carino mga dre, no. Kaya mga dre, kung hindi niyo mamasamain, baka po pwedeng ano, pakivisit na yung channel namin. Ilalagay ko po yung link sa description sa baba. Kung pwede po, pasubscribe na rin kung hindi man kalabisan, at pakilike na rin po yung video. At ngayon pa lang po, no, nagpapasalamat na ako o magpapasalamat na po ako sa suportang ibibigay nyo sa amin. At thank you. God bless po. Maraming salamat. Daming mga nakasale mga dre, oh. Dito ako sa Maxi, ah. Pang ano ba? Panglagay sa box. <laughs> Titingin pala ako ng ano mga dre, yung gamot sa lalamunan kasi napakasakit talaga ng lalamunan ko, no. Hirap na hirap akong lumunok. Sabi ko kila Mark tsaka kay Ina, baka kako natin nasobrahan ba sa daldal? Kasi ang daldal ko kaya <laughs> nanakit yung lalamunan ko. Nanghihinayang talaga ako sa araw mga dre. Ay, hindi pala sa araw, sa kita. Sa kita ng araw. <laughs> Sana makapasok na ako bukas nang hindi na madagdagan yung losses natin, yung losses ko. Mga dre, lumabas ako ng bahay, no, nagpunta ako sa Tim Hortons. Pagkatapos nung magbabayad na ako ng binili ko, wala pala yung wallet ko, hindi ko nadala. Eh, nandun yung lisensya ko. Pinarada ko muna yung sasakyan ko rito sa pinakamalapit na labasan sa Tim Hortons. Tapos maglalakad muna ako pa uwi. Kukunin ko yung wallet ko. Pagkatapos, yun, magkwentuhan tayo mga dre, no, habang maglalakad ako pa uwi. Dito kami dati nakatira pala mga dre, no? Dito sa, yan, sa apartment na dito. Yan. Sa 3851 mga dre, no? 3851. Ah, 3855 yata. Dati mga dre, no, ang upa namin dyan, 1,000, 1,200 nung nagsimula kami. Galing kami sa ano mga dre, no? Galing kami sa Barclay rin, banda ron sa kahilera din ang tinitirahan namin ngayon mga dre, no? Ang upa namin doon is 800 ah. Ano rin yun, 5.5. Tatlo rin yung kwarto. Tapos lumipat kami rito sa 5.5 din, tatlo yung kwarto, 1-2 naman. Teka lang.
Ito pala yung mga apartment na pag-aari nung dati kong amo, nung janitor pa ako mga dre, no. Yan, no. Yan, pag ganun yan mga dre, no. Hanggang doon, madami yan eh. Parang hanggang sa brown, kung hanggang saan may brown mga dre, no, yung ganitong klase. Hanggang halos sa kanto eh, isang building lang bago magkanto ang hindi sa kanya mga dre, no. Pero mula doon hanggang dito kanya yan. Tapos eto, bagong ano niya lang yan, no. Kumbaga, pinataasan niya lang. Kasi dati, hanggang yan lang yan sa bricks na red. Ngayon, pinadagdagan niya ng isa pang floor. Pagkatapos, yung isang floor na yon mga dre, sa taas, lahat yon ano lang, kumbaga 3.5 o isa lang yung kwarto. Kaya lang, walang elevator yan mga dre, hagdan lang yan.
Where?
Fourth floor, pero hagdan lang.
There's two. Oh, not on your side, the other side.
Yan, oh. Hindi ko lang alam kung pinapaano na yan ngayon eh, kung may umuupa na eh.
No,
Ah, meron na. Pero ang tagal niyang ano yan mga dre, no? Ang tagal niyang ipinagawa. Umabot yata ng ano, umabot ng 2 years. Sabi niya, 2 years kong pinagawa yan, tumutubo yung inutang ko sa bangko, pero hindi ko pa rin mapaupahan. Parang ganun mga dre, no? Sabi ko, ba't hindi ka nalang bumili ng bagong ano, bagong apartment sa isa sa ibang lugar? Ayaw niya naman. Dati, niyayaya niya nga ako, no, may bibili daw siyang apartment. Sabi niya, mag-share daw ako kahit magkano. Kahit magkano, as in mga 20,000, mga ganun, mga dre, no? Eh, <laughs> bukod sa wala akong pera, alam ko na yung ano eh, alam ko yung kalakaran ba ng sistema niya mga dre, no? Kasi nga, amo ko yun eh, alam ko kung anong ugali meron yun eh. Kaya, kahit siguro may pera ako, hindi rin ako sasama mga dre, no? Tsaka yung sa nagsasabi po no, ang dami kong nababasa tungkol sa bahay, bakit hindi bumili ng bahay? <laughs> Hindi ko alam mga dre kung pangit ang audio nito kasi mahangin eh. Hindi po ganun kabilis para makapag-ipon ng malaking pera rito. Sa 5 taon mga dre, kala nyo makakaipon ka ng malaking pera. Tapos isipin mo pa na kasama mo dito yung pamilya mo. Hindi po ganun kabilis. Kasi mahirap sa ibang tao mga dre, no? Kinukumpara nila Kinukumpara nila yung ibang tao dun sa sitwasyon ng ibang tao. Eh, hindi naman nila alam kung anong trabaho nung <laughs> nakabili ng bahay na yun. 'Di ba? Kukumpara nyo sa akin. Eh, ano bang trabaho ko dito? 'Di ba? Tapos ang pinagkukumparahan nyo sa akin, baka mamaya engineer pala, 'di ba? O kaya, mga IT pala, 'di ba? <laughs> Eh, 3 taon pa lang nakabili na ng bahay. Eh, IT pala yung mag-asawa, katulad nila JTV, 'di ba? Yung ganun mga dre, no? Kaya, it's not fair na magkumpara po kayo ng buhay ng ibang tao. Kasi buhay ko nga po, hindi ko kinukumpara sa ibang tao eh. 'Di ba? Kumbaga, ang basehan ko sa buhay ko, mga dre, sarili ko lang eh. Mahirap, ano, mas hindi ka magiging masaya kung ang ginawa mong sukatan ng buhay mo eh yung nararating ng ibang tao. 'Di ba? Hindi po maganda 'yon, hindi healthy para sa atin na ihalimbawa o ikumpara yung buhay natin sa buhay ng may buhay. <laughs> Kahapon mga dre, ano, plus 14. Ngayon, negative 19. Grabe, di ba? Napaka, ano, unpredictable. Sabi ko unpredictable. May nagsabi sa akin na hindi daw unpredictable, kundi abnormal. Parang abnormal na yung weather. Kunin ko lang yung lisensya ko. Tapos, babalikan ko yung sasakyan ko. Tapos magkikwentuhan ulit tayo. Kasi pag ganito na ako, hindi na masyadong malamig. Kasi salubong sa mukha ko yung hangin ngayon, mga dre, no? Ang sakit sa mukha. <laughs> Imagine, negative 19 na hangin tumatama sa mukha mo. <laughs> Ang sarap! Parang kang sinasampal ng ano eh, ng popsicle. <laughs> May nagtanong pala mga dre tungkol sa ano, sa Uber. Sabi niya, pre, less na ba yan gas mo sa 1.5 or 2,000 nakita mo sa Uber? Hindi pa, sir. Kaya nga sana ang balak ko po, bali nung Lunes, anong linggo ng gabi, nagpaano na ako mga dre, no? Nagpa full tank na ako. Kasi ang gusto ko sana mangyari, Lunes, Martes, hanggang sa linggo mga dre, no, kukumpyutin ko kung magkano yung naipagas ko. Tsaka yung mga gastos ko sa pagkain, yung pag nagmemeryenda ako, gusto ko sanang i-total ba lahat kasama yung kung ilang kilometers yung nagamit ko, para lang ano rin, kumbaga may reference din ba ako, alam ko rin kung ano bang nangyayari. <laughs> Kasi sa totoo lang mga dre, nung nakalipas na araw, hindi ko na binibilang kasi po ang ginagawa ko sa pagpapagas, puro credit card po yung gamit ko. Para nang sa ganun, meron po akong ano, kumbaga may record ako ng transaction at hindi ko na kailangang ilista, kailangan ko lang i-print.
Kasi po ano eh, hindi naman nagagamit yung sasakyan sa iba pang bagay maliban sa pag-u-Uber ko po at saka sa pagbablog. Kaya po para sa akin magiging madali yung pagko-compute ko ng mileage ng sasakyan mga dre, no? Tsaka ng gas. Hindi mawawala yung resibo kasi nasa ano naman po, eh, nasa record ng transaction ko. Ganun po yung ginagawa ko. Eh, ang nangyari naman po, nagkasakit naman ako nitong ano, Martes at ngayong Miyerkules, hindi ako nakapag-Uber. Kaya nabaliwala naman yung ano, yung ginawa kong paglilista. So ang gagawin ko po sa susunod na Lunes, ganun po ulit, sisimulan ko sa full tank. Tapos titingnan ko po kung ilang kilometro yung magagamit ko at magkano rin po yung kikitain ko sa isang linggo. Para po maibigay ko sa inyo yung detalye mga dre, no. Yan, dito ako lagi dumadaan mga dre, no? Sa loob ng ilan, 2 taon yata, no? Bago kami lumipat doon sa tinitirhan namin ngayon. Sa kabuuan mga dre, nakatatlong lipat na kami ng bahay. Sabi ko nga dati, sana huling lipat na namin yan na ano, na nangungupahan kami mga dre, no? Yun yung sabi ko dati. Pero sa akin talaga, mag-invest na lang sa ano, sa Pilipinas. Parang mas okay mag-settle down sa Pinas. Hello? Yes, sir. Speaking, sir. Matatapos ako dito sa ano eh, sa 8. Sa plaza. Oo. <laughs> Oo. Oo. Okay, antayin ko 'yon. Oo, anytime.
Oh, Rice! Ikaw may kasalanan ka!
Thank you, kuya. Thank you. Thank you, thank you po. Oh, sige. Ano ba yung ate?
Ikaw, darling, hindi ka nag-shout out.
Oo nga pala. Nakalista nga sa akin eh. Shoutout mo na.
Tingnan mo, oh.
Oh, shoutout mo na.
Oh, ikaw ah.
Ikaw na. Sino si shoutout natin?
Ikaw ah. Si Kuya Roland mo. Roland Bebeloni.
Oh, si Kuya Roland po, Bebeloni na SM.
Si Rice! <laughs> Pinagalitan ko. <laughs>
<laughs> Napagalitan ako. Sa SM po mga dre, no, yun po yung padalahan natin dito.
Oh, ayun. Pag nag-order kayo sa SM, Rice daw.
Oh.
Ay, teka sandali. Si May. At saka si Ate May kamo.
Oh, tsaka si Ate May po.
Mm. May, ayan.
Oh, yun si Ate May, oh. Kausap niya. Hello po. Hello.
Ay, ina, teka. Ano, hawakan mo kasi nakaano. Mm.
Hello po.
Kumusta?
Ah, okay lang po.
Hello, Rice.
Sabi,
Kumusta, Rice?
Okay lang po, Ate May.
Ayan o, mga avid subscribers mo.
oo. <laughs> Pero, anuin mo.
<laughs> Thank you, thank you.
Mag-ano ka ng video mo, oh. Nandito siya, oh. Naka-video si Rice, oh.
Oh. Nagba-vlog po ako eh.
Nag-vlog siya. Inano.
Ah, nagpa-vlog ka ngayon.
Opo, naharang ako ni ate.
<laughs>
Ah, Ka na naman na makulit ni Mami Rose.
<laughs>
Hindi mo daw kami na shout out.
Oo.
Oo nga, sabi ko nasa listahan ko, pambira. Ayan po, shoutout po sa inyo, oh.
Shout out sa mga ano, kapatid Girly Alex Asuncion and my baby boy, Bokbok.
Mga miyembro. Oh, yun.
Oh. And walang iwanan.
Shoutout po. Walang iwan ng team.
Oh, yun. <laughs>
Ate May, thank you po, ah, thank you.
Okay, ingat, Rice.
Oh, sige.
Ate Rose, thank you, ah.
Oh, sige. Saan ang punta?
Pasensya ka na. Ang lamig-lamig, nagagala ka.
<laughs> Aalis kami.
<laughs> Ah, sige po.
Oh, sige, sige.
<laughs> Ingat, ingat po.
Saan ka pupunta?
Kukunin ko yung sasakyan ko dito.
Oo, sige, ingat din, nanay.
Ah, sige po. Yun mga dre. Ah, <laughs> grabe yung mukha ko pala, ano. Ah, yung kausap ko mga dre. Ano ba tawag dito? Sa trabaho yun mga dre, no, yung tumawag. Maintenance sa school. Kaya sinasabi nila na tatawagan nila ako after ng spring break mga dre, no. Kasi spring break na nga ngayong March. Kaya wala silang pasok pagbalik ng mga estudyante mga dre, after ng spring break, tatawagan uli nila ako para interviewin daw tungkol dun sa trabaho na maintenance sa school board. Hopefully mga dre, no? Hopefully. Maganda-ganda yung ano, maganda-ganda yung magtrabaho sa, sabi niyo nga mga dre, no, sa mga government facilities, school, hospital, yung mga ganun kasi nga maganda yung benefits nila mga dre, no. Retirement benefits o yung mga insurance. Ah, sakit sa kamay. <laughs> May gloves na mga dre, ha. Ang masakit yung mga ano, yung dulo ng daliri. Di ba? Ito yung sinasabi ko, napakaganda ng street na yan mga dre. Pag summer. Magkano yung gas ngayon? $1.62. Hindi pa ginawa ang 63. 162.9 eh. Nasaan na ba ako kanina mga dre? Yun nga no. Bali, nakatatlong lipat na kami ng bahay mga dre, no. At pang-apat. <laughs> Pang-apat sa Pilipinas na. <laughs> Hindi, kasi diyan pumapasok yung kanya-kanya natin gusto mga dre, no. Eh, yung iba dito gusto nang mag-settle down dito, di ba? Masaya sila rito. Kumbaga, wala na silang dahilan para bumalik pa sa Pilipinas. Kaya para sa kanila, dito na lang sila mag-i-stay mga dre, no. At saka karaniwan naman po sa ano, sa gustong mag-stay dito, Ang iniisip kasi talaga nila, lalo na yung medyo may mga edad na mga dre, no, yung aspetong medical ba. Na dito kung magka-problema man, kailangan mo ng mga check-up o operation, wala kang magiging problema rito pagdating sa pera mga dre, no? Kasi nga libre halos lahat. Si ano naman, si mother naman mga dre, no, yung biyanan ko naman, ang katwiran niya, ayaw niya sa Pinas <laughs> kasi masyadong mainit mga dre, no. Ma, shoutout sa'yo ma. Ate Wanil, shoutout. Kuya Roland, shoutout. Kuya Romy Ang, <laughs> shoutout. <laughs> Dati mga dre, no, nung ano pa lang ako ha, nung nag-maintenance ako sa apartment building. Eto na, nandito na ako mga dre ha. Bukod tangi sa building na to, mula sa kanto, bukod tangi sa building na to, ito yung hindi sa kanya mga dre, no. Eto, hanggang doon sa dulo, halos isang block nga sa kanya mga dre, no. Ano yan, 120 units yan mga dre, no. 120 units. Yan, ako pa nagpintura ng mga ano na yan, no? Ng mga balkonahe na yan. Yung mga railings yan, ako pa nagpintura niyan. Ako nagdadamo dyan. Pag may aalis, kami naglilinis, kami nagpipintura, kami yung nagpa-plaster. Basically, kami lahat nagre-repair mga dre, no? Dami niyan, no? 120 apartments. Ang nangangasiwa niyan, si Ate Lani, siya yung nagpasok sa akin na maging janitor dati mga dre, no? Tulo na yata sipon ko. Pasensya na kayo mga dre kung tumutulo sipon ko ha. Hindi ko nararamdaman eh. <laughs> Manhid na yung mukha ko. Pero yun nga mga dre, no? Yung school board. Malalaman kung ano, kung paano mangyayari. Kasi yung isang kakilala, may nakakakilala rong si Joby, yung asawa ng kakilala niya nagtatrabaho ron. Ngayon magre-retire na ron, magpo-for good na yata sila sa Pilipinas. Kaya ako yung i-recommend na kapalit mga dre, no. Ganun ang magiging sistema. Kaya malalaman. Whew. Lamig. Okay. Andito na uli mga dre, no. Kaya <sighs> grabe ah. Kaya wish me luck mga dre, no. Tinatanong ko nga kung magkano yung ano, kung magkano yung sweldo ron. Kasi kung sakali man mga dre, no, kahit kumbaga kahit mababa doon ng konti o kahit mababa ron, dahil sa maganda nga yung benepisyo is hindi ka nalugi. Unlike dito sa plaza mga dre, no, gaya ng sabi ko sa inyo. Oo nga, mataas ako dyan. Pang supervisor po yung ano ko dyan mga dre, no, yung sweldo ko dyan sa plaza. Kaya supervisor o pang ano.
Oh, pang supervisor po yung sweldo ko dyan mga dre, no. Yun nga lang, talagang kahit anong klaseng benefits, wala. Miski ano, miski sick leave, wala mga dre, no. Para ka rin ano, anong tawag dito? Wala lang, basta nagtatrabaho ka lang. Pasisweldohan ka nila, kakaltasan ka ng tax and everything na may kinalaman sa government. Pero yung sa ano mo, para sa may kinalaman sa sayo bilang empleyado nila, like insurances at kung ano pa man, walang ganun mga dre, no. Yun lang yung downside sa kanila. Pero eh ganun talaga mga dre, no? Kanya-kanyang offer eh. Hello? Ang daming ano, dito napakaraming scammer mga dre. <laughs> Ang daming scammer na natawag dito mga dre, no. Na may nag-comment nga sa akin na kung masyado daw mataas yung sweldo ko, pwede naman akong bumili ng sarili kong insurance mga dre, no? Like disability insurance, yung ganun mga dre, no? At totoo naman, pwedeng pwede naman po. Pero ganun pa man, eh, yun, sana po matanggap sa ano mga dre, no? Matanggap sa school board. At malalaman natin sa March, ano na? March 18, i-interviewin ako. Nabanggit ko ba, <laughs> Pilipino yung tumawag sa akin, nagtatrabaho din doon. Jeremy, shoutout sa'yo, nanonood daw siya sa mga vlog mga dre, no? So yun mga dre. At thank you, no? Thank you, thank you sa pagsama. At ano ba? Thank you sa suporta mga dre, no? At thank you sa pagsama sa pakikipagsapalaran natin dito sa Canada. <laughs> Huwag natin ihalintulad yung buhay ng iba sa buhay natin o yung buhay ko sa buhay ng iba mga dre, no? Kasi magkakaiba po kami ng ano eh, ng sirkumstansya sa buhay mga dre, no? Tsaka ano, hindi po maganda, lalo na mga dre, no, kung gagawin nyo sa sarili nyo yan, na kumbaga ang gagawin nyo sukatan ng improvement nyo sa buhay eh yung buhay ng ibang tao. Napakalupit nyo po sa sarili nyo mga dre kung magkaganon, kasi baka mawalan po kayo ng loob, di ba? Ano po, kanya-kanyang panahon lang talaga yan mga dre, no? Tsaka hindi tamang ano eh, husgahan natin yung ibang tao kung ano man yung sitwasyon niya ngayon, especially kung wala siya ngayon, di ba? At kayo eh marami kayong pera ngayon, di ba? Kasi hindi nyo alam, baka dumating yung araw, di ba? Napaka-powerful ng time mga dre, di ba? Na kaya niyang gawin yung uling para maging diamond. Baka maging baligtad, di ba? Yung diamond maging uling uli. Kaya wag pong ano, di ba? Wag tayong maging mapanghusga sa kapwa, lalo na kung hindi maganda yung sitwasyon nila ngayon sa buhay o yung sitwasyon ko ngayon sa buhay. Pero hindi ko iniisip na hindi maganda yung sitwasyon ko sa buhay mga dre, no? Kasi the fact na malakas ako mga dre, no? May sakit lang ako ngayon. The fact mga dre na malakas ako at wala akong malubhang karamdaman. Sobrang ano eh, sobrang thankful na ako doon mga dre, no. Ayun lang palagi yung hinihiling ko, yung maging malakas ako, na makapagtrabaho ako, makapaghanap buhay ako. Wala nang iba mga dre, no. Yun lang para sa akin yung pinaka-importante. At para sa akin, kakayanin ko lahat mga dre, no. Basta as long as healthy ako. Ayun lang po. Hindi po ako humihiling na maging mayaman ako o ano pa man. Basta healthy, healthy, health, health, health. Yun lang po ang lagi kong dasal mga dre, no. At yun din po ang dasal ko para sa inyo, maging healthy po kayo at maging masaya. At maraming salamat po ulit. Magkita-kita po ulit tayo at nawa po huwag kayo magsasawa. Yan ha mga dre, nag-rap pa ako para sa inyo ha. Ingat kayo palagi. Thank you.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask.